Mga kwentong krimen, tunay na nangyari, tunay na nakakakilabot. Ako ang inyong tagapagsalaysay at ito ang Kwentong Krimen T V. Isang bungo natagpuan sa loob ng Hello Kitty stuffed toy. Isang babae ang kinidnap, pinahirapan, pinatay, at ang kanyang kaluluwa raw ay nagpaparamdam pa rin hanggang ngayon. Ito ang tinaguriang Hello Kitty Murder Case, isang totoong krimen na nangyari sa Hong Kong noong nineteen ninety-nine. Isa ito sa mga pinaka nakakakilabot na kaso sa buong Asia. Ano ang totoong nangyari? Tara, alamin natin. Unang bahagi, ang biktima. Ang biktima ay si Fan Man-yee, twenty-three years old. Isa siyang dating dancer at naging sex worker. Pero sinubukan niyang ayusin ang kanyang buhay. Nagtrabaho siya bilang waitress at nagkapamilya. Ngunit nagkaroon siya ng malaking pagkakautang. Sa kasamaang palad, ang utang na ito ang magdadala sa kanya sa kamay ng mga halimaw. Ang mga suspect. Isa sa mga pinagkakautangan ni Fan ay si Chan Man-lok, isang kilalang drug dealer. Nang hindi makabayad si Fan, nagalit si Chan. Kasama ang dalawang lalaki, kinidnap nila si Fan at dinala sa isang apartment sa Hong Kong. Dito magsisimula ang bangungot. Ang kasuklam-suklam na torture. Ayon sa testimonya, araw-araw siyang sinasaktan, ginugutom, pinagtatawanan at inaabuso. Pinutulan siya ng buhok, binugbog at sinasaksak gamit ang mga metal objects. Sa loob ng isang buwan, tiniis niya ang sakit at pagdurusa hanggang isang araw, hindi na siya gumising. Ang bangkay niya ay tinagpas, sinunog at ang kanyang bungo ay isinilid sa loob ng Hello Kitty na laruan.
Ang pagkakadiskubre, isang katorse anyos na babae na dating kasintahan ni Chan ay nakonsensya at lumapit sa pulis upang ilahad ang lahat. Ayon sa kanya, minumulto daw siya ng kaluluwa ni Fan sa kanyang panaginip. Nang puntahan ng mga pulis ang apartment, tumambad sa kanila ang isang Hello Kitty stuffed toy at sa loob nito, ang bungo ni Fan Man-yee. Ang hatol. Hindi napatunayan ng korte na intensyon nilang patayin si Fan. Kaya ang hatol, manslaughter, hindi murder. Tatlong suspect ay nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Ngunit para sa marami, hindi sapat ang hustisyang iyon. Ang kasong ito ay paalala sa atin na minsan, ang pinakamalupit na halimaw ay hindi kathang isip, kundi ang taong katabi natin sa jeep, sa trabaho o sa kalsada. Kaya't maging mapanuri at laging ipaglaban ang hustisya para sa mga biktima. Kung interesado ka sa mga totoong krimen at mga aral sa likod nito, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. At ito ang Kwentong Krimen T V.